Ayan guys, Buhaykalsada. God bless Olongapo City. Yan, nasa Olongapo tayo ngayon mga kabuhay kalsada. Kasalukuyan tayo ngayon, anong oras na? Uh, mag alas dose na. Pagdating natin dito sa drop natin sa Narciso Ulo, Zambales, uwi tayo agad papuntang Taytay. Yan. Parang ano lang, katapos dito mag-deliver. Ayan o. Ayan. Mataas natin dito mag-deliver, uwi na ng Taytay. Walang tulugan to, Buhay Kalsada.